Magandang araw, kapatid! Welcome sa Mga Panalangin Channel. Bago tayo manalangin, bigyan natin ng oras ang pakikinig sa salita ng Diyos. Ngayong umaga, hayaang punuin ka ng presensya niya at palakasin ang kapangyarihan ng kanyang pangalan. Alam mo ba? Sa pangalan ni Hesus, may tagumpay, may lakas para sa mga pagod na kaluluwa. Kahit anong dilim ng gabi o bigat ng laban, ang pangalan niya ang liwanag at lakas mo. Ito ang sandata mo laban sa takot, pagkalito, at panghihina. Sa tuwing binabanggit mo ang Hesus, umaatras ang kadiliman. Yayanig ang pinto ng impyerno. Wala itong laban sa kapangyarihan ng kanyang pangalan. Kaya huwag kang matakot, kapatid. Sa pangalan ni Hesus, may pag-asa, may kagalingan, at may tagumpay. Ngayon pa lang, buksan mo ang puso mo. Hayaan mong bumuhos ang kapangyarihan niya sa bawat bahagi ng buhay mo dahil sa pangalan niya, may bagong simula. Ang lakas sa pangalan ni Hesus. Sa Lucas 10 verse 17, sinabi ng mga alagad, "Panginoon, kahit ang mga demonyo ay sumusunod sa amin dahil sa pangalan mo." Isipin mo yan, kapatid. Mga ordinaryong tao, tulad mo at tulad ko, binanggit ang pangalan ni Hesus at ang kasamaan ay umatras. Hindi dahil malakas sila, kundi dahil makapangyarihan ang pangalan na kanilang binigkas. Kapag binabanggit mo ang Hesus, may nangyayaring hindi mo man nakikita, pero tiyak at totoo. Gumagalaw ang langit, umaatras ang kadiliman. Kaya kung tahimik kang nakaupo ngayon, o baka umiiyak sa isang sulok, huwag kang matakot. Sabihin mo ang pangalan niya. Kahit pabulong, kahit paulit-ulit. Dahil sa bawat pagbigkas ng Hesus, may kapangyarihang bumababa. At sa pangalan niya, may kagalingan, may lakas, at may tagumpay. Kailan mo dapat tawagin si Hesus? Tawagin mo si Hesus kapag natatakot ka. Kapag pakiramdam mo ay nag-iisa ka at wala nang kakampi, banggitin mo ang pangalan niya. Kapag nawawalan ka ng pag-asa, kapag hindi mo na alam ang susunod na hakbang, si Hesus ang direksyon mo. Kapag gulong-gulo ka na at hindi mo maintindihan kung bakit ito nangyayari, doon mo mas kailangang sambitin ang pangalan niya. Huwag kang mahiyang isigaw ang Hesus. Kahit pabulong, kahit umiiyak ka, kahit nanginginig ang boses mo, ang pangalan niya ay sapat.
Dahil sa bawat pagbigkas ng Hesus, may kapayapaang bumabalot sa puso. May liwanag sa gitna ng dilim, may lakas sa gitna ng kahinaan. Ibang klase ang kapangyarihan kapag binanggit mo ang pangalan ng hari ng mga hari. At ibang klase rin ang katahimikan na dumarating, kahit sa gitna ng kaguluhan. Kaya ngayon pa lang, kapatid, tawagin mo siya. Walang mas mataas kaysa sa pangalan niya. Walang pangalan. Hindi sakit, hindi depression, hindi kahirapan, ang mas mataas kaysa sa pangalan ni Hesus. Walang sitwasyong mas mabigat kaysa sa kapangyarihang taglay ng kanyang pangalan. Si Hesus ang nagpapagaling ng may sakit. Siya ang muling bumubuo sa pusong wasak. Siya ang nag-aangat sa espiritung bagsak at pagod. At siya rin ang nagbibigay ng bagong simula sa mga nawalan ng direksyon. Kaya kung pakiramdam mo ay nasa dulo ka na, kapag wala ka nang mahawakan, banggitin mo ang pangalan niya. Hindi mo lang sinusubukan, hinihila mo ang langit pababa sa buhay mo. Sa bawat Hesus na binibigkas mo, dumadaloy ang kagalingan, ang liwanag, ang kapayapaan. Ang pangalan niya ay hindi mahina. Ito ang pinakamatibay mong sandigan. Kaya huwag kang matakot. Sa pangalan niya, may pag-asa. At sa pangalan niya, may tunay na tagumpay. Sino ka sa pangalan ni Hesus? Hindi ka mahina, hindi ka nakakalimutan, hindi ka invisible. Anak ka ng buhay na Diyos at walang makakabura niyan. Sa mundong puno ng ingay, takot, at kalituhan, tandaan mong may pangalan kang pwedeng sandigan, Hesus. Ang pangalan ni Hesus ang iyong tanggulan sa panahon ng panganib. Ito ang iyong sandata kapag sumasalakay ang takot, pagdududa o depresyon. Ang pangalan niya ang iyong mana, isang pamana ng kapangyarihan at tagumpay. At ang pangalan niya ang iyong lakas kapag hindi mo na kayang lumaban mag-isa. Kapatid, hindi mo kailangang harapin ang bawat laban na parang ikaw lang ang may dala. Dahil may Hesus ka, at kapag binanggit mo ang kanyang pangalan, gumagalaw ang langit, ang mga anghel umaaksyon, ang Diyos nakikinig sa bawat piraso ng panalangin mo, at ang kadiliman nanginginig. Hindi dahil sa lakas mo, kundi dahil sa kapangyarihang dala ng pangalan na iyong binibigkas, Hesus. Iyan ang pangalan mo sa gitna ng laban.
Deklarasyon ng kapangyarihan. Kapatid, ngayong sandaling ito, gawin mong personal. Sabihin mo ng may buong pananalig, Hesus sa takot ko, Hesus sa pamilya ko, Hesus sa isip ko, Hesus sa kinabukasan ko. Walang bahagi ng buhay mo na hindi kayang abutin ng pangalan niya. Walang tanikala mula sa nakaraan, kasalanan, trauma o sakit ang hindi kayang basagin sa pangalan ni Hesus. Kahit paulit-ulit pa yang bumabalik, sa isang sambit ng kanyang pangalan, ito'y nawawasak. Si Hesus ang nagbibigay ng kapayapaan sa magulong puso. Siya ang nagsasauli ng mga nawala. Oras, relasyon, dignidad, pagkatao. At siya rin ang bumubuhay ng patay na pangarap. Yung mga pangarap na akala mong tapos na, pero sa kanya, pwedeng magsimulang muli. Kaya, huwag kang manahimik. Banggitin mo ang kanyang pangalan sa bawat parte ng buhay mo. Hindi ito ordinaryong salita. Ito ang mismong kapangyarihan ng Diyos. At kapag sinabi mo, Hesus, umaatras ang kadiliman, bumubukas ang langit, at gumagalaw ang milagro. Kapatid, bago tayo manalangin, gusto kitang kausapin ng personal. Ang panalangin at pagpapalang naririnig mo ngayon ay hindi lamang para sa'yo, maaaring ito rin ang sagot na hinihintay ng iba. Kaya huwag mong hayaang manatili lang ito sa'yo. I-share mo ang video na ito. Baka sa simpleng pagbabahagi mo, may isang pusong muling mapalapit sa Diyos o may buhay na mabigyang pag-asa. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa Mga Panalangin Channel upang palagi kang nakasubaybay sa mga susunod na panalangin at mensaheng nagbibigay lakas at inspirasyon araw-araw. Gusto rin kitang marinig, kapatid. I-comment mo ang iyong saloobin, panalangin, o kahit simpleng amen bilang patunay na ikaw ay nananalig. Pwede mo ring sabihin kung taga saan ka para makita natin kung gaano kalawak ang ating sama-samang pananalig sa Diyos. At syempre, i-like mo ang video na ito dahil ang bawat like ay isang tulong para mas maraming tao ang makakita ng liwanag sa gitna ng dilim, mga taong naghahanap ng pag-asa, kapayapaan, at pagmamahal mula sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, Ikaw ang dahilan kung bakit ako tumatayo. Kahit pilit akong ibinabagsak ng buhay, Ikaw ang pag-asa ko sa gitna ng takot at pagkalito. Dahil sa iyo, hindi na ako alipin ng kasalanan. Ako'y pinalaya ng iyong dugo.
Sa makapangyarihang pangalan mo, Lord, tinatanggihan ko ang takot, ang pangamba, at ang kadilimang pilit sumasakal sa aking isip at puso. Pinipili kong manampalataya, hindi sa aking nararamdaman, kundi sa katotohanan ng salita mo. Pinipili kong mamuhay sa tagumpay. Pinipili kong tumayo sa kapayapaan. Pinipili kong maniwala sa kagalingan, sa kalakasan, at sa bagong simula na ikaw lamang ang makapagbibigay. Ikaw ang aking muog, aking sandigan, at aking kalakasan. Sa pangalan mo, Hesus, ako'y ligtas, ako'y payapa, at ako'y buo. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Kapayapaan at himala. Panginoong Hesus, punuin mo ako ng iyong kapayapaan. Hindi basta panandalian, kundi yung kapayapaang hindi kayang sirain ng kahit anong sitwasyon. Sa gitna ng unos, ikaw ang aking kalma. Sa gitna ng gulo, ikaw ang aking katahimikan. Punuin mo ako ng kagalakang hindi nakabase sa problema, kundi sa presensya mo. Kahit may pagsubok, may dahilan pa rin para ngumiti. Dahil kasama kita, ikaw ang aking ilaw sa madilim na landas. Ikaw ang matibay kong bato, ang pundasyong hindi matinag. Kapag ako'y nawawala, ikaw ang daan. Kapag ako'y gutom, ikaw ang tinapay ng buhay. Kapag ako'y uhaw, ikaw ang tubig na nagbibigay buhay sa aking kaluluwa. Sa pangalan mo, Hesus, lahat ng pader ng hadlang ay bumabagsak. Lahat ng harang ay nawawala. At walang anumang gawa ng kaaway ang mananatili. Sa iyong pangalan, may kapayapaan. Sa iyong pangalan, may himala. Amen. Kaya, Panginoong Hesus, sa oras na ito, buong puso kitang itinataas. Itinatanghal kita bilang hari ng aking buhay. Ikaw lamang ang karapat-dapat sa lahat ng papuri, pagsamba, at pasasalamat. Ang bawat tibok ng puso ko ay para sa iyo. Lahat ng meron ako, bawat tagumpay, bawat luha, bawat pangarap, ay iniaalay ko sa iyo. Pinagkakatiwalaan kita, hindi lang sa mga araw ng kasaganahan, kundi lalo na sa panahon ng kahirapan at pagkalito. Alam kong kahit di ko naiintindihan ang lahat, hawak mo pa rin ang direksyon ng buhay ko. Hindi ka nagbabago, hindi ka lumilipas. Ikaw ang Diyos na tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Ikaw ang Diyos na puno ng pag-ibig, ng awa, ng grasya, at ng kapangyarihang walang hanggan.
Kaya Panginoon, muli kong inilalagay sa iyo ang lahat. Gamitin mo ako ayon sa iyong kalooban. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Kung naantig ka sa panalangin ngayon, kapatid, huwag kang mahiyang magpakita ng pananampalataya. I-type mo sa comments, Amen. At kung may partikular kang kahilingan o dinadala sa puso mo, i-share mo ito. Kami ay narito para ipanalangin ka. Tandaan mo ito. Mahal ka ng Diyos. Hindi ka nag-iisa sa laban mo. At sa makapangyarihang pangalan ni Hesus, tinatanggap mo na ngayon ang tagumpay, kapayapaan, at kagalingan. Hindi bukas, kundi ngayon. Ang kanyang presensya ay sumaiyo na. Ang kanyang kapangyarihan ay gumagalaw sa buhay mo. Sa pangalan ni Hesus, Amen.